Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Good news sa Barili District Hospital, aduna na libre nga ibot sa ngipon matag lunes hangtod biyernes. Ania si Manila sa report. Gikalipay sa mga taga-barili o silingan ng mga lungsod ang libre nga dental services sa Barili District Hospital. Gipahibaw sa hospital dentist ang libre serbisyo sa ibot sa ngipon o adunay libre nga tambal. Ang mga tagduma sa hospital, nagpasalamat sa suporta gikan sa Cebu Provincial Government, pinanguluhan ni Governor Pam Barricuatro. So libre ang ibot o i-schedule na namo ang cleaning o pasta sa hapon, ang ibot mo rin eh. Pero libre gid siya na sir. Ah. sa rin sa hospital, masayo sila, mga wala pa i-ake, magkuhan sila dito, mga isa lang priority number nga sa guard ayon mga yung records at tubanga usap before mo ari diri sa dental sa barili district hospital bob pam kanang dakang salamat sa paghatag sa si dental chair na bago o hindi to check ayo kay komportable ang imong mga constituents sa barili up to wala may limit sir agikan man dito sa duman ug umari sila diri so welcome sila kay district hospital man dakan salamat gob sa imong paghatag kay mayong pag ibot o oh, mayong pong pagserbisyo bago jud siya kayo sa una nag flashlight lang man <laughs> oh Akan dok niki, dagang salamat sa pag pagpalu sa mga mong mga request nga gihatag niya gidayon. Ang Barili District Hospital adunay mga bagong medical equipment aron mapalambo ang healthcare services. Sa administrasyon ni Governor Pambari 4, prioridad niya ang pagpalambo sa medical services sa Subbo. Ang mga provincial of district hospital sa Sugbo aduna na yung mga bagong medical equipments. Balita may labot ang Subbo, Rhea Manila, Subbo News. Medical mission gipahigayon sa isla sa Karnaza sa Daan Bantayan. Daghang residente nagpasalamat ni Governor Pambari Cuatro tungod kay gipaduol sa katawhan ang serbisyong medikal. Ang detalye ihatod ni Rebecca Ortiz. Gikalipay sa mga residente sa isla sa karnasa sa daan bantayan ang medical mission nga gihimo sa Cebu Provincial Government. Kapin City Sintos ka mga residente sa isla ang nahatagan sa libreng medical check-up o lakip na ang libreng ng mga tambal o vitamina. Sa padayon nga pagpaningkamot ni People's Governor Pambari 4 nga palambuon ang serbisyong medical ngadto sa pinakangilib nga lugar sa Subo. Iyang gihingusgan ang pagpadool sa niini ngadto sa mga taga-isla o nalakip ang Carnaza Island sa unang higayon sa iyang pamunuan nga nakadawat sa maong libre nga serbisyo. Kipasalamatan ni Governor Pam Bariquatro ang mga doctors ug volunteers nga nihatag sa ilang dedikasyon og libreng nga serbisyo aron mahatagan og tabang ang mga taga-isla sa libreng medical services. Sa kadasig ni Capital Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Katalan, sa pagpalambu sa healthcare services sa Subo. Ang Capitolio, padayon nga muhimo og mga inisiyatiba aron mapadangat ang mga serbisyo ngadto sa mga sityo ug mga kabarangayan o kalungsuran alang sa kahimsog sa kaluwasan sa mga subuan. Balita, may labot ang Subbo. Rebecca Ortiz Sugbo News. Klasik-klasing paninda mapalit sa Capitol Compound sa People's Market. Si Shelo Oy, si Raspi adunay report. Sa People's Market sa Capitolio, klasik-klasing nga mabaligya ang mapalit sa ubos nga presyo. Adunay daghang tanon, prutas, buhat, isda o mga delikasi gikan sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Si Governor Pambari Cuatro naghatag og kahigayunan sa mga manindahay nga makadisplay sa ilang mga paninda sold sa Capitol Compound. Ang People's Market sa Kapitolyo abre kada Bernes og Sabado. Sugod sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ari sa Kapitolyo manabot ta. Balita, may labot ang sugbo. Shelo oy si Raspe. Sugbo News. Atangi ang uban pang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo. Din hilang sa Sugbo News page. Sugbo anon mangin labot kita og magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa ngala ni Moncheng Oxtero, ako si Yani Almonia. Maayong gabi.